Newsline.
Tinanggihan po ng Sandiganbayan ang hiling ni dating Health Secretary at ngayon Iloilo First District Representative Janet Garin na ibasura ang isinampang kaso laban sa kanila na may kaugnayan sa Dengvaxia controversy. Sa 9 na pahina ng resolusyon ng Sandiganbayan, hindi pinagbigyan ang inihaing motion to quash sa kadahilan ng sobrang tagal na ito nangyari. Paliwanag po ng Anti-Graft Court, kailangan ng sapat na panahon para masuri ang kaso laban sa 42 inakusahang individual naharap sa kasong paglabag sa graft at Article 220 ng Revised Penal Code o Illegal Use of Public Funds of Property sina Garin, dating Health Usec Kenneth Go, dating Health OIC Director Maria Joyce Ducusin at dating Philippine Children Medical Center Executive Director Julius Lesiones at iba pa dahil sa paggamit ng pondong 3.57 billion pesos para pambili ng Dengvaxia na hindi kasama sa Expanded Program for Immunization.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.